Guys, for today's video ito, so may nagtanong lang sa akin, ayan, kung bakit daw sama-sama pa rin sila kahit na nakahiwalay na sila sa mga belly ng nanay nila o yung mother cray natin. So yun guys, napansin ko lang din talaga, no, yung mga yan, nagsasama-sama pa rin yan. Pero based on experience talaga, sa tingin ko kasi dahil nasanay sila na dun sa belly ng nanay nila magkakasama sila, so adapted pa rin nila yon. So pagka nilipat nyo na sila guys sa aquarium, ayan, napapansin nyo, kanya-kanya na yung sibatan ng mga yan. So sobrang dami ng mga yan, maghihiwa-hiwalay din yung mga yan so far. Sa ngayon, dahil yun nga yung feeling siguro nila sa loob ng, ay sa belly ng mother cray, kaya sama-sama sila. Pero kung titingnan nyo naman sa video na to, ayan, naghihiwa-hiwalay din yung mga yan. Ayan oh. Kita nyo guys, napakadami nila. Ayan. Ito yung pinagpag natin na dalawang mother cray. Sa isang mother cray natin, siguro aabot siya ng mga nasa 300 eggs or 300 craylings. Ayan. O, sabihin na natin kahit 200, sige, pero ang dami pa rin nun. Kaya nakita nyo naman yan, no? Ang liliit pa nito guys, mga ang sukat na ito baka mga 0.2 lang o 0.3, ganun. Mga 0.2 lang, 0.2 lang yung sukat na ito guys, mahigit. Ayan. So, huwag po kayo mag-alala kahit sama-sama yung mga yan. At maghihiwa-hiwalay din naman po yung mga yan. Eventually, ayan, gagala na rin yan. Ayan, kung napapansin nyo. Kanya-kanya ng sibatan yung mga yan. So, maghahanap na yan guys ng mga matataguan nila. So, importante, maglagay tayo ng maayos na taguan sa kanila para, ayun, makasurvive sila at then malesen din yung mortality natin pagdating sa ano, pagpapalaki sa kanila. Especially sa mga craylings guys na ganito. At ayun, kung napapansin nyo tong aquarium na to, Wala akong isdang nilagay dito. So hindi ako naglagay ng isda guys kasi yung mga isda natin na yan, yun yung nangangain ng mga krillings natin. So iwasan natin magkaroon ng isda sa mga pagpaga natin ng mga krillings. Kagaya nito. So nagpapagpag ako ng mga krillings dito. Ayan. So hindi ako naglalagay ng isda talaga rito guys kasi kakainin nila yan. Pero kung umabot na ng mga 1 inch yung mga krillings natin, yan, hindi na nila kakainin yan guys. Kaya safe na safe na sila. So ayun, sana nasagot ko lang po yung tanong ng isa sa mga subscriber natin na yun, nagtanong sa atin regarding nga dyan sa mga bakit sila sama-sama o hindi sila naghihiwalay kahit after ng maipagpag. So normal po yun. Ayan. So yun guys, sa mga gusto pong mag-order ng crayfish natin yan. So syempre available pa rin po tayo ng yan, mga trio natin. So mga 2 to 3, 3 to 4, saka 4 to 5 inches po natin. So available po tayo. PM nyo lang po ako, nandiyan naman po yung details natin. Nandiyan naman po sa screen or i-text nyo po ako or tawagan. Sasagutin naman po natin yan. O, so yun guys, hanggang dito na lang. At kung bago ka lang sa channel na to, pa-subscribe nyo na po yung channel natin. I-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish o mga lobster na ilaalaga natin dito sa top yard natin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po and happy crayfish farming.